So guys, andito tayo sa Platero, Biñan, Laguna. Dito, marami ditong mga patahian, paggawaan ng patches. May mabibili na rin kayo ditong ready-made patches at shapered. Marami din ditong telahan na kung saan sa murang halaga nyo mabibili. Meron silang per kilo, meron din silang per yard, and per meter. So dito ngayon, kaya tayo andito ay magpapaburda tayo. So ang ginagawa ni Kuya, nagbuburda siya. Ito po ay uniform. So direct siya sa uniform binuburdahan. So pwede rin namang separate, pero hindi ko lang alam kung mas mahal yun. So ito, pinadirect ko na kay Kuya. Kasi kailangan talaga ito nung estudyante na nagpapagawa sa akin. So ayan, sa mga gusto pong magpaburda na malapit dito sa Laguna lamang, malapit dito sa Biñan, San Pedro, Santa Rosa, Cabuyao, Calamba. Dito po yan sa Platero, Biñan. Marami po sila dyan na nagbuburda. Sa unahan lamang yan, sa highway, makikita nyo sila dyan. Sa tabi ng highway, makikita nyo kagad yung kanilang mga stores. Dito rin po sa Platero, marami din po ditong binibenta mga cap or sombrero. Marami din sila dyan, iba't ibang klase. Mabibili nyo rin ng mura, makakatawad din kayo, at pwede rin kayong pagawa ng bulk or bultuhan sa kanila kasi gumagawa rin po dito ng mga sombrero po. At bukod doon, kung i-explore nyo pa po yung pinakalooban niya, kasi ito sa may bandang highway lang po ito eh. So, meron pa po ito na papunta sa pinakalooban. So, kung i-explore nyo pa rin po yung looban nila, meron pa rin po mga nagtitinda doon ng mga materials, equipments, yan lalo na sa mga printing, meron sila dyan. Tapos yung mga kailangan nyo sa pananahi, meron din sila dyan. So, magtanong na lang kayo kung saan kayo pwede bibilhan ng mga materials na kailangan nyo sa pananahi, mga tools na kailangan nyo sa pananahi. Kasi dito na rin ako nabili. Meron din sa pinakasentro ng Biñan. So, pupunta tayo doon next time. So, dito muna tayo sa Platero. Ako kasi, kaya andito ako dahil ito na yung pinakamalapit para sa akin. Kaysa pupunta pa ako mismo sa Biñan Bayan. Although meron din naman doon. Dito, mas accessible sa akin kasi nga highway lang to at hindi na siya hassle. So, madali ko na makikita kung saan ako pupunta, madali ko rin makikita kung sarado sila. So, ayun, dito tayo sa Platero. Tayo po ngayon ay nagpapaburda. Ayan, sa mga gusto magpaburda po, punta lamang po dito sa amin. 1021, at tumatanggap po tayo ng burda. Sa mga gusto pong magpa-personalize ng kanilang mga gamit, yan po ay magsapunda, damit, At kung ano-ano pa, hanggat kaya ay mapapaburdahan po natin yan. Matagal na po ako tumatanggap ng burda. As long as connected sa pananahi, yan po ay ating tatanggapin. So ito, ang binuburda dito ay uniform ng Maritime Engineering ng Mapua. Ayan, sa mga naghahanap po ng mga buburdahan sa pangalan, sa kanilang polo, sa Maritime Engineering o kahit na anong courses. Ayan, available lamang po dito sa 1021 Arabella Homes. Punta lamang po. Ayan. Tayo po ay tumatanggap ng kahit na anong uri ng pagpapaburda para po sa personalized or customized na inyong gamit. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng tumatangkilik sa ating mga tahiin. At maraming maraming salamat po sa mga nakapollow sa ating FB page at YouTube channel. Ayan. Anta-antabay lang po sa mga uploads. At maraming maraming salamat po muli.
So, andito tayo sa Platero. Dito ako namimili talaga ng mga ginagamit ko sa pananahi. Sa ngayon, linggo kasi, kaya sarado sila. Pero dito, kung gusto nyo makamura, ayan, dito kayo bumili. Mas affordable dito. Tapos, ayan, kay Aling Baba Store, andyan yung mga kailangan yung materials, mga tools and equipments, mga tools, or yung mga kailangan nyo na katulad ng mga bobbin, bobbin case, ayan, andyan sila. So, dito, sumaglit lang tayo kasi nagpaburda lang ako. So, ayan, yung mga nag-embroidery din yan. Ayan, sarado sila. Ayan, lahat yan mga ano yan. Nagtetela yan. So, ayan mga kasamut-sari, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsubaybay. At yun na nga, nagpaburda tayo. So, andito lang tayo sa Platero. Highway lang yan. So, sa lahat ng mga taga Laguna na malapit dito, Cabuyao, Santa Rosa, Biñan, San Pedro, na hindi pa nakakaalam nito, dito lang po yun. So, maraming maraming salamat.